Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes, April eighteen, twenty twenty-four, ng ikatlong linggo sa Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng Apostol, chapter eight, verses twenty-six to forty. Noong mga araw na iyon, si Felipe ay inutusan ng isang anghel ng Panginoon. Pumunta ka agad sa timog sa daang patungong Gaza mula sa Jerusalem. Ito'y ilang. Kaya't naparoon si Felipe. Samantala, dumating naman ang isang Etiopeng eunuko. Siya ang tagapamahala sa lahat ng kayamanan ng Candace o reyna ng Ethiopia. Nagpunta siya sa Jerusalem at sumamba sa Diyos. Siya'y pauwi na noon, nakasakay sa kanyang karwahe at nagbabasa ng aklat ni Propeta Isaías. Sabayan mo ang sasakyang iyon, sabi ng Espiritu kay Felipe. Patakbong lumapit si Felipe at narinig niyang binabasa ng eunuko ang aklat ni Propeta Isaías. Kaya't tinanong niya ang eunuko, "Naunawaan po ba ninyo ang inyong binabasa? Paano kong maunawaan ito kung walang magpapaliwanag sa akin?" Sagot nito. At si Felipe inanyayahan niyang sumakay sa karwahe at umupo sa tabi niya. Ito ang bahagi ng kasulatang binabasa niya. Kung paanong walang imik ang tupa na dinadala sa patayan o ang kordero sa harapan ng manggugupit, gayon din naman, hindi siya nagbuka ng kanyang bibig. Siya'y hinamak at pinagkaitan ng katarungan. Walang maitatala tungkol sa kanyang mga inapo sapagkat kinitil dito sa lupa ang kanyang buhay. Sabihin mo nga sa akin, wika ng eunuko kay Felipe, sino ba ang tinutukoy dito ng propeta? Sarili ba niya o iba? Buhat sa kasulatang ito ay isinalaysay ni Felipe ang mabuting balita tungkol kay Jesus. Nagpatuloy sila sa paglalakbay at dumating sa isang lugar na may tubig. May tubig dito, sabi ng eunuko. Ako ba'y hindi pa maaaring binyagan?
Sinabi sa kanya ni Felipe, "Maaari kung sumasampalataya ka ng buong puso." Sumagot siya, "Sumasampalataya ako na si Jesucristo ang anak ng Diyos." Pinatigil ng eunuko ang karwahe. Lumusong silang dalawa sa tubig at bininyagan siya ni Felipe. Pagkaahon nila sa tubig, si Felipe kinuha ng Espiritu ng Panginoon. Hindi na siya nakita ng eunuko na nagpatuloy naman sa kanyang paglalakbay na tuwang-tuwa. Namalayan na lamang ni Felipe na siya'y nasa Azoto. Mula roon, ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol kay Jesus sa lahat ng bayang dinaraanan niya hanggang sa marating ang Cesarea. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Huwebes at tayo po ay nagpapatuloy sa ating pong pagbabasa at nawa napapagnilayan natin at naunawaan ang mga uh, pagbasa natin sa unang pagbasa mula sa gawa ng mga apostol. No? Ito yung mga gawain ng mga apostol na kanilang itinala o naisulat upang magsilbi ring paalala, magsilbing inspirasyon, magpasa panahon natin ngayon. So ang kwento natin ay tungkol sa isang eunuko na ito po ay naglilingkod sa isang reyna ng Ethiopia at maganda po yung naging uh, conversation, no? Bagamat uh, inutusan ng anghel ng Panginoon si Felipe na ikatagpuin itong isang eunukong ito na doon na, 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 na laman natin na hindi niya nauunawaan ang kanyang binabasa, no? Ang aklat ni Propeta Isaías at yung dialogue po, no, na magandang mapagnilayan dito. Sabi, paano ko maunawaan ito kung wala namang nagpapaliwanag sa akin? So, ibig sabihin, andun yung kanyang uh, attitude, no, yung kanyang tinatawag na natin na open-mindedness, no? Uh, minsan kasi mahirap paliwanagan at mahirap kausap ang isang taong sarado, no? Pero kung ito ay bukas at handa na tumanggap ng paliwanag, tumanggap ng pagtuturo, hindi tayo nahihirapan doon, no? Pero ito nga po yung katangian ng isang eunuko. Uh, open-minded siya. Kung kaya, nang ipaliwanag ni Felipe sa kanya itong binabasang bahaging ito ng kasulatan ni Propeta Isaías ay nagkaroon ng kaliwanagan sa kanyang isip. Uh, naniwala siya, nanalig siya na si Jesus nga ang tinutukoy dito at si Jesus ang uh, Mesiyas, no, na kanya pong uh, marahil, no, meron na siyang uh, idea o naririnig tungkol sa uh, katuparan ng pangako ng Diyos na may isang Mesiyas na ipadadala para sa kaligtasan ng lahat ng sinumang manalig at manampalataya ay maliligtas. So, Kaya nawa, no, sa atin po, uh, kasi dito, no, isang bahagi doon ay nagbabasa itong yunukong ito ng aklat ni Propeta Isaías, at ito ay kabilang sa tinatawag natin ngayong uh, mga aklat o ang Biblia. Nakapaloob din ang mga sulat at mga akda, no, na nung panahon ni Propeta Isaías. Kaya sana po uh, ugaliin natin ang magbasa ng Biblia, ugaliin natin at kung sakali na uh, hindi natin nauunawaan, pwede tayong magtanong sa mga eksperto, pwede kayong uh, magsaliksik din, huwag lang basta uh, babasa lang at uh, kumbaga marami kasi, you know, pag nabasa na yung Bible, feeling mo sila na yung may alam, feeling mo uh, nagiging self-righteous, no? Na hindi naman naiintindihan kung ano talaga yung pinakakonteksto, kung bakit isinulat at kung ano talaga yung kahulugan ng uh, mga sinasabi nung sumulat, no? Uh, kasi siyempre, no, uh, gano'n naman po, no, sa mga sa pagbabasa natin ng Biblia. Mahirap yung nagiging nakukuha natin yung salita at nilalagay natin yung tinatawag natin, uh, ginagamit ito out of context. So dapat alam natin lagi yung tamang konteksto at kung paano ito uh, ilalapat sa buhay natin sa ngayon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.